Dito na po tayo sa pinangyarihan ng
Driver na bangka dyan, baka magbabangka kayo kasi.
Yo, andito kami ngayon sa San Rafael, Wawa. Alas nuwebe na ng gabi, kakarating lang namin. Ngayon, magbabangka kami. Ayun o.
Yan, sasakay pala yung mga yan eh.
Ayun sila oh, magte-trip din yun sila oh. <laughs> Eh, thanks. <laughs>
Ayaw. trenta daw, trenta, trenta. Kaso nga lang, nakakahiya naman sa inyo kasi yun naman talaga ang pasahe.
Kuya, isakay mo na. Okay lang sa amin.
Oo, sakay nyo na.
Sayang ang kita mo. Ate, tara, trenta. Halina o. Tara, tara, tara.
Ay, maglalakad na lang kayo.
Brenda!
Te, okay na, trenta po.
Para let's go na.
Let's go!
Let's go, tol. Oh.
Okay, Ron. Ma'am, side.
Kuya, dapat first tayo ha. First kami.
Yan oh.
Ma'am, kakapit kayo sa bangka, ma'am, bago kayo bumaba.
Ay.
Eh, basta tol.
Ano?
Ay. Okay, andito na kami.
Kanino yan?
Huwag na yan, una na lang to.
Bango ka ba? Bango ka?
Baho.
<laughs> Bao.
Baho!
Ano to, sa pen?
Sapin yan, sapin. Guys, nandito kami ngayon sa forest.
Yun yung pangarap ko ah.
Ito, mabusisi ito.
Oo, pasul-pasil to, tol.
Papasok to eh. Ayun ba yung dulo?
Oh, watch mo, watch me na
Paano ba ito ipasok? Gag. Hindi ko alam eh.
Oo, tol. Tol.
Urong ka doon, dyan. Urong ka doon.
Ay, bakit? Nagkaroon ng problem?
Ah, ito kay Bile.
Ha?
Pupunta daw yung ano eh.
Hindi.
Ikaw.
Ito. Dito, garbage bag. Importante yan.
Ito?
Hindi ah.
And then a little bit of salt.
Ako bahala sa'yo.
Hindi natin yan. Eh, hindi ba?
Mga ganun lang
Napansin. Tara, tol, akit tayo.
Tara, samahan kita. Yung tattoo mo, tol.
Ay, madam, ah, may tubig siya.
Yo.
Yung mga tuyo.
Ngunit ngayon ay pasakit at luha na lang.
Kakaubos lang ng G namin. So, kinulang.
Oo nga.
Ngayon, kinulang.
Mahina kasi yung mga bituka nila.
Ah.
Baka masama sa kalusugan yun.
Hindi, hindi, tol. Ano yun? Tabako.
Taba ako yan.
Produkto ni Bugoy na Koy Koy yan, tol.
Hello. Pamoy nga ako.
Tao po.
Tandaan mo ako, boy.
At nagising.
Bumili. Hello? Pabili nga ako ng dingdong. Hello? Dingdong nga.
Ano ba yung love boy natin, tol?
Hey.
Dami, tol. Wala tayong dala.
Ayun, ten nine six oh. Ano, jujus natin yan? Pupuro natin o ititimplay natin yan?
Jojos, siyempre. Ganun pa rin, Diyos. Oh.
Sige.
Oh, sarap, tol.
Uy, magkano ba to, boy?
Wala ko sa'yo ito, tol.
Ha?
Lumboy, tol. Grabe na, no. Doon na ako magsisimula.
Ano po yung Yung charge lang.
Nalasan tatay. <laughs>
Iba, iba flavor daw niyan eh. May ano eh. <laughs>
Iba talaga C E O. Pati hanggang dito nagbebenta ka. <laughs>
But, hey, good mafia. Yo, um, two A M na ng umaga. Gusto namin magluto ng noodles. Kaso wala kaming malakas na apoy. Nag-bonfire kami, tas doon kami magluluto ng noodles. Yung mission is maghahanap ng tuyong kahoy or kahit ano dyan, basta tuyo. Madami na. Ito na, oh, goods na to.
Lamig, no? Pagpasok natin. Kakasundo talaga tayo.
I got you.
Ang bigay.
Eh, ay.
Gago, wag yan, tol. Magpasakbong ka dyan.
Gucci Chang, guys.
Kung anong inihipa ko, longboy lang to.
Uy. Seasoning. <laughs>
Ganda ng apoy, tol. Good night. Yes. Yo, ano na? Alas nuwebe ng umaga, maghanap kami ng pagkain sa gubat. Eh.
Maganda rin dito.
Oh. Mapapanood nyo yung full video ng ano, hunting ng manok. <laughs> Oo.
Mag-subscribe lang kayo sa John Good Lipa.
<laughs> Diyan, good pa.
Tayo pa tayo. Nasa forest tayo, guys.
Malayo pa daw tayo.
Ganito ang pamumuhay sa wild.
Tatawid pa ng ilog. Seryoso, tol? Kaya malupit to ah.
Oo, ganun yan eh.
Andyan ba? Ah, okay. Paano mo sa unahan, pre?
Guys, nandito, nandito tayo sa naunang Pilipino ko.
Saan, saan?
Ah, ano na.
Okay na yan.
Yo, andito na si John, yo. Di natin alam kung saan siya pupunta, yo. One, two, three, go. One, two, three, go.
<laughs> Breakdance ka. Yes. Wow. Pinakabungad, oh.
Picture na kita dyan, tol.
Uy. Tol.
Lakas oh. Dito, pare.
Tol, entrance yun.
Kanina.
Ah, nakaupo.
Oo.
Entrance yun.
Eh, gabi tayo ano eh.
Eh, sabi natin, two days na kami rito, boss.
Oo. Oo. Dito.
Bumili na kami pagkain.
May mga broomies na ano no. Yo, bibili kami dito ng manok.
Magkano isang kilo?
one sixty isang kilo ng manok. Ano ba, isang buo o halagang isang kilo lang siya talaga? Isang kilo lang yan.
Oo nga eh. Maliban sa manok doon. Ha? <laughs> Ano nga yung pabango to?
Guys, dehydrated tayo.
Yeah!
Galing ng mga kailangan natin ng palamig.
Ah, ano kulang?
Magic sarap, toyo, patis.
Ingredients ng adobo.
Sili, ginagamit.
Oo, meron. Nakabili na kami ng ulam.
Hindi ako pagkain. Oo, oh,
Ang maganda dito, self-service. <laughs>
Kulang tayo, tol.
Isa pa tol, tatlo dapat.
Dapat ba?
Oo. Kuya, isang lima pa po.
Sandaan to, ah. Ah, tol, yun tol, no?
Init. Babawi.
Yeah.
Gulaman? Gulaman to?
Oo. Yeah. Thank you, te. Yo, andito na kami. Welcome back. Kuya Paul, patay sa'yo yan.
Yo.
Yes, nakauwi na kami sa basement, pre. <laughs> Ah, grabe.
Grabe ang pang
Daanan.
Kamay lang ah.
Kamay lang.
Tapon ko yan.
Without you here next to me, all I wanna do is ride slow.
Maghanap tayo ng tao po. Wala tayong tao, pare. Yung buhay sa bundok.
bundok.
Wala kaming plato, kaya ito.
Pero wala kami sa bundok, guys. Nandito kami sa resort. Tol.
Yan to.
Taas, mas malaki ang kotse.
Eh, luto na.
Matulungan ang pamilya, mapaaral ang kapatid. Ano ba yan? Ang dami ng papel doon sa basurahan. Sabi na konsensya mo, nako, itulog mo na yan. Sabi mo naman, sige sige, mga sampu na lang.
Mm. Ano, may tropa doon, tol.
Ay, ayun.
Eh, tatlong araw na sila dyan. Tamang relax lang.
Wala ka namang gagawin sa ano.
Corn beef.
Uh,
Sige.
Ay, corn beef.
bagoong to?
Bagong.
Ah, thanks.
Sardinas. Mamaya.
Oo. Ay, maganda oh. Kaya abot mo. Kaya ko nang gumawa. Sa sobrang gutom, pati dahon binalot tsaka kinain.
Sino kumain?
Ano? Catch, buddy.
Oo, oh, ang galing.
Uy!
Ah!
Please.
Ikaw.
Anong pangalan mo?
Oh, panis.
Uy. Ito. Wala, tamad to.
Sige, try mo na.
Try mo na.
Wag.
Ito yung sinasabi na di lang pang pamilya, pang sports pa. <laughs>
Saka.
Tol, meron pa tol. Go.
Siya.
Wala ka sa gitna.
Ang ingay, nagbablog.
Babay na po. Bahay, yung ganda, no?
Diyan, di pa ko.
Idlip muna tayo. Mukhang maraming tao doon sa pupuntahan natin tol ah.
Di mo lang tinulungan yung mga babae. Na.
Tara na. Galaw-galaw na. Mas-stroke tayo dyan. Agad ka na tol?
Haggard na.
Agad. Ang lamig. Yo, alas dos na na hapon, pupunta kami sa isang spot sa ilog. Ano? Damn! <laughs> Basta yung flaba natin.
Nabasa?
Oo, andyan.
Wala na yan.
Iwan ang ng bab.
Op!
Mga rich kid eh.
Actionan mo nga, tol. Paano pag bigla kang binaril, tapos nasa bato ka na malaki?
Kapa ka lang.
Ugh.
Find out!
<laughs> Ganun yung sabi. <laughs> Nagigera na, ganun pa na ang find out. <laughs> Ah. Pati, marunong ka lumangoy? Ah. Gusto pa. Mas maganda dyan. Madulas yung bato eh, no?
Gago, puto na. Uy, malalim na part dyan ah.
Tingnan mo sa cellphone ko, tol. Parang movie.
Oo, oh, parang movie ang Parang Iron Man.
Ikaw ba yan? <laughs> Ang lamig.
Ay,
<laughs> Parang movie, tol.
Sa King Kong?
Oo, gagi.
Ba't ka galit? Ba't ka galit? Dalawa! Dalawa! Dalawa kami ni Raymond. Putang ina kasi niyan.
Oh, pre, bigyan natin yan. Oh, tol. Palo! Doon! Ano tawag tayo?
Ay, good mafia ulit. Laspagin natin yung <laughs> jacket na to.
Lugaw
Tay-tay. Tapos na ang S T. Ano masasabi mo, tol? Napauwi na tayo. Sabi mo.
Ah, so sad. It's time to work na naman tomorrow.
<laughs> Kaya, kaya mo na yan, tol.
Saan kakain? Malayo eh. Lapit lang.
May swimming pool, oh.
Ano? Saan tayo magtatapos?
So maraming salamat.
Patayin mo na. Tapusin mo na, tol.
So, bye-bye!
Peace.
Yan muna, forma boy design ah.
Patay mo doon mga babae, oh. May zoom mo. May zoom. Ay.
Tol?
Kala nyo tapos na?
Swimming pool mo, tol.
May Manila Hills pa. Pero, low bat na. Low bat na yun, you know. So, ayan, dito na lang. Okay.
Love is life and life is living. Fucking awesome, yeah. <laughs> I smoke the whole damn pound. I'ma need another one, another one.
Eyes closed, I won't
Tignan mo naman ang view.
Only papers, no, we don't fuck with blunts. Nigga, I don't just be sharing weed. A nigga got pounds to burn, that's apparent. Just cause you up in this bitch, don't mean you gon' hit this shit. You better roll some, coughing like you got a cold or something. I'm tryna O D on T H C. Nigga fuck around, gave Young Khalifa pound, smoke a whole thing up in a week. Hey, hey, hey. Roll a joint, put a worm around that motherfucker, smoke it to the face. Oh shit, nigga just got some K K in and he say he on the way. Big P told me church get money on him every single day. So I want everything, a room, a plane, a place, we mobbing. <laughs> Nigga, we mobbing.
Mayor, open the light, please.
Oh.